It's the wonderful and fascinating Pilita. Here she is.
What's new? How is the world treating you?
Sa musika ng O P M, may isang pangalan na kailanman ay hindi malilimutan, si Pilita Corrales. Isang haligi ng kundiman, isang reyna ng entablado, at isang babaeng iniukit ang kanyang pangalan sa kasaysayan ng musikang Pilipino. Ipinanganak si Pilita Garrido Corrales noong August twenty-two, nineteen thirty-nine sa Cebu City. Sa murang edad pa lamang, ipinakita na niya ang kanyang angking galing sa musika. Nagsimula siyang umawit sa mga amateur singing contests, at kalaunan ay nag-aral sa Spain kung saan niya unang natikman ang tagumpay bilang international performer. Taong nineteen fifties nang mapasama siya sa isang record label sa Australia, kung saan naging kauna-unahang Pilipina na nagtala ng isang international music hit. Dito rin siya nakilala bilang Asia's Queen of Songs. Pagbalik niya sa Pilipinas, naging regular siya sa mga variety shows at concert tours. Nakilala siya sa kanyang makinis na boses, malumanay na pag-awit, at signature pose, isang paa sa silya habang kumakanta. Pinangarap siyang marinig ng milyon-milyon, at tinupad niya ito. Lumabas siya sa iba't ibang pelikula, naging host sa kanyang sariling T V show, at naging mentor ng maraming batang mang-aawit. Isa rin siya sa mga unang sumikat na recording artist sa Pilipinas, na may higit sa one hundred albums na inilabas sa kanyang karera. Noong April twelve, twenty twenty-five, namaalam si Pilita Corrales sa edad na walumpu't lima. Ayon sa ulat ng kanyang pamilya, pumanaw siya dahil sa natural na kadahilanan habang nasa kanyang tahanan, kapiling ang kanyang mga mahal sa buhay. Isang malungkot na araw ito hindi lang para sa kanyang pamilya, kundi para sa buong industriya ng musika. Ngunit ang iniwang alaala ni Pilita, ang kanyang tinig, awitin, at puso, ay mananatiling buhay sa bawat Pilipinong humahanga at minahal siya. Sa kanyang pagpanaw, hindi tayo nawalan, bagkus ay nagkaroon tayo ng isang inspirasyon na magpapatuloy sa ating musika at kultura. Paalam, Pilita Corrales. Ang iyong awit ay mananatili sa aming puso habang buhay.
Kung nagustuhan mo ang kwento ng buhay ni Miss Pilita Corrales at nais mo pang makapanood ng mga makabuluhang dokumentaryo tungkol sa mga alamat ng musika, kasaysayan, at inspirasyon sa buhay, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe dito sa Kalokoy T V. Kung saan ang bawat kwento ay may aral, at bawat alaala ay binibigyang buhay. Ito ang Kalokoy T V, ang YouTube channel na naglalahad ng kwento ng bayan, para sa bayan.